Happy blessed morning everyone. Nag-harvest na naman ako ng kamatis. Gawin kong tomato sauce. So, ito na yung na-harvest ko. So, yan. Nilinisan na ko din yung kama, ano, garden ko. Kamatis. So, inano ko pala ito. Yan. Ako bang ipanggupit ba ang mga branches niya, ng mga dahon para makita. Tapos, yan na oh. Linis na. So, makikita na ang bunga. So, may hinog. So, hindi sila sabay-sabay na hinog, no. Marami pang harvestin. So, kahapon, nag-ano ako, nag, nag-harvest. Ngayon naman, nag-harvest. So, may na-harvest din akong kunting patatas. Yan, kunting patatas. So, yan guys. Gala-gala tayo dito sa aking maliit na garden. Ang daming bunga. Kahapon nag-harvest. Ngayon naman, oh. May na-harvest doon, oh, sa kubo yan ni Kalbo. So, yan ang mga bunga niya, guys. Sobrang laki. Abundan sa bunga. Ang laki, ano doon, oh. Sobrang dami, guys. Yan. Yan ang mga bunga ng kamatis ko, guys. Gala tayo. Og meron ditong malaking zucchini. Yan ang zucchini. Mamaya i-barbecue ko yan. Iinihaw. Masarap isawsaw sa may bagoong. Tsaka talong. So yan guys. Dito lang yun. Dito lang to sa gilid. Oh, gilid ng kubo. Diyan. Garden ko yan. Liit na saging. Yan, yan. So, dito naman sa kabila, dito. So, kumbaga sa left side, dito sa left, dito sa right, meron din akong mga zucchini at saka malalaking kamatis. Kahapon dito ako nag-harvest. Meron pang harvestin guys, wait lang. Kunin natin tong malaki oh. Overhinog na siya. Yan oh. Nakikita niyong nakikita ko. Itong nakikita ko guys, ito. Yan. Ang bagal. Oh, di ba? Ang lalaki, sinaw pa sa tanang kasinaw. Sinaw pa sa ulo sa akong bana, kaya nga akong bana siupaw. Oh, di ba? <laughs> Dara guys. Kuhaon na ni nato eh. So, ayan, ayan. May zucchini nahulog dito. Yan, mga zucchini to guys. Yan o, nabunga ng zucchini. Yan, dito din. Dito din. Oh, zucchini yan. Yan. Oh, dito.
Yan. So, marami pang ma-harvest. O, tingnan niyo. Oh, ang lalaki pa nila. Ma-harvest ko lang yan. Oh, nandun oh. Dami. Yan, ibang variety yan. Ito. Tingnan mo, mayroong zucchini dito. Malalaki na. So, nagtatago. So, yan din. Masarap sa salad. Oh. Sobrang dami pang ma-harvest, guys. Dito din sa punong kalamansi. Tingnan yung punong kalamansi. Oh, di ba? Daming bunga na ano na yun. Nalaya ba ang kuan ba kay tungod sa kainit. Oh, oh na siya guys. Daghan kay bunga. So tungod sa kainit kay two weeks mi wala dire. Ati mana ang bayabas nako may gali naka-survive. Oh, nara, nara kong na-harvest guys. Ang hirap. Ang hirap na mahirap kasi yan daming trabaho. Ang hirap itong gawin, tingnan yun. Dami ko trabaho guys, no? Kahit mahirap lang kami, oh. Marami kaming pananim. Oh, taga-bundok man ako. Araw-araw akong healthy na pagkain. Oh, meron. Tapos guys, ito guys. Ano to guys? Yung mga kamatis ko guys, matrabaho yan. Tingnan nyo nga. Oh, tinalian ko yan, oh. Kumbaga sa Bisaya pa ba, gihiktan. Hikot na siya, naay ugsok, gihigtan siya. So sa Tagalog, tinalian. Oh, matarbahong mag-garden guys, araw-araw naglinis. Oh, ito. Ito, mga branches yan yung mga dahon. Pinutol ko. Dito naman sa bayabas, may bunga siya pero maliit pa. Sana lumaki ka na para makakain na ako. Yan lang. Sana. Ito mga malaki. Hindi pa malaki yung bunga man. Nahulog yung iba. Oh, namatay yung iba. Anong bayabas. Di magdilig sa ako guys. Nagdaldala na ako. Meron akong halaman dito. Oh. Gandang color siya. Tumubo lang yan doon. Kinuha ko. Tin- Tinatransfer ko sa ano. Sa paso. Oh, tingnan nyo guys. Picture, picture. Oh, di ba? So, matrabaho siya guys. Meron din ditong kangkong. So, halo-halo yung pananim ko sa sa baba ng mga kamatisan at saka mais. Meron din akong mais, oh. Mais. So, yan. Tingnan nyo guys. Diba? So, meron din akong mani. Yan, ito mani to siya guys. Mani. So, meron akong kangkong. Miwang kay kangkong. Yan apog ko. Oh, string beans. Yan. Oh, di ba? Ani ba Baguio beans na sa Bisaya. Pahirapan pa ako ng ano.
So, string beans, bagyo beans, oh. Dapat yung hinog. Baga mga over hinog na, so pwede na pwede na siya ikuan. Kaya na tomato sauce, so di ba? Ana guys. Ah, daghan kay bunga napa sa babaw. Paingon na siya sa babaw. Ya, na na siya sa kilid, oh. Di ba? Oh, diyan. Diyan kayo believe. Hindi to, hindi to nilagyan ng ano, fertilizer. Inanuhan ko lang to. Yung kumbaga, ano ba, yung tubig lang, dilig lang. Tsaka yung matabang lupa na, yung lupa na galing sa farm na may mga tai sa ano, kalabaw, ah, sa kalabaw, wala man kalabaw dito, ay sira ka man inday. Ano siya, tai sa ka, sa baka, sa kabayo, sa karnero, o palit pug kog yuta nga pangbutang diri. Ang gama ang sili atiman na. Oh, di ba? Ang sili, sili purting daghan ng bunga. Oh, napos sa gilid natumba na yung taon siya tungod sa kada kuan siyang bunga. Halang ni na sili kay mahilig manggugog sa halang gud. Bahalag ulseron ko, gibawalan ko basta mo kaon jud kog sa halang. Mag-enjoy jud kog kaon kay ngano ulseron ba ako mga langga. Tapos bawalan ko diri. Doktor gi kaduha na ko gi checking akong tinai nga sakit kaayo, iwalwag sa imong kuan ni ang imo hang sa ingana ni ay bituka ba tan-awon kay dili mo katulog kadlawon. Pero gibawalan kog sili, mahilig man kog sili halang, bisan pag unsa ka halang, o di ba? O nara akong na-harvest. Mamubo sa ko, so ako sa ning ibutang didto, no. Ibutang sa ni nako didto ang patatas ug ang kamatis. Oh, mao na pud ni akong na-harvest guys kani. So ibutang na pud nato diri. Kay ngano kahapon man ni siya na-harvest. Diri kay hugasan ra ni nako. Tapos hugas hugas. Ang pinakadako nga kamatis guys dara. Oh, lahin kay siya porma pero lami ni siya salad. Awa gali dako kayo. Oh, di ba? Dako kay siya. Daghan pa didto mo ting dagkoa. So inani ni siya kadaghan guys. Ang akong kamatis. Kamatis na kamatis. Ang uban na overhinog ni siyang uban no kay wala man mi diri. So ani ni siya no na overhinog. So kamatis mo dara, kamatis tag singko, tag singko na lang, tag singko. Tag singko na lang ang kilo, tag singko kay over siya, daghan na kaayo siya bunga, so tag singko na lang. Tag singko na lang ang mga kamatis ni Cordapia. Halina mo guys, tag singko na lang.
Tag singko na lang guys. Yan, tag singko, tag singko na lang. Darang akong kamatis, tag singko, tag singko na lang. Tag singko na lang. Okay guys, thanks for watching. God bless us all. Bye bye.